Wala na. Kain ka na.
Ano na namang gimmick to, Aljon?
Yan yung staff meal namin. Kain ka na.
Teka nga. Kinukuntsaba mo ba yung ate ko?
Kuntsaba?
Ate, nirereto mo ba ako sa kumag na to?
Huh? Hindi ah. Uy, relax ka lang dyan. Upo ka lang dyan.
Relax, relax. Kain ka na.
Kainin mo yan. Ah, kainin mo yan.
Yes, yes.
Ginawa ko na yung part ko ah. Gawin mo rin yung sa'yo.
Oo, Maika, akong bahala. I-build up kita ng todo sa boss ko. Wait ka lang. Okay? Okay, chill.
Ma naman eh. Halika na kasi. Ayoko nga dito eh. Ang init to, tsaka ang baho. Gusto ko sa department store bumili ng damit. Sige na, please.
Anak, wala nga akong budget pang mall. At saka isang beses mo na lang maisusuot sa program sa school.
Sige na na.
Ano ka ba?
Eh, ang baho nga kasi.
Hey, hey, hey! Huwag husgahan ang aming paninda dahil konting hukay nyo lang ay makikita nyo na lahat ng trending sa Taratok. Oh, gusto niyo pakita ko?
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo. Wait ka lang.
Ayan. Gusto niyo ng mga dress? Ayan, oh, pwedeng pang party to. Tapos may mga t-shirt din, may mga crop top, may mga formal. Whatever you need, name it, we have it, okay? Oh, ito.
Dress. Na, dress
Pwede niyo din sukatin, may fitting room.
Mami ko nagluto. Hindi kita niloloko. Pinapatawa lang kita. Kita mo naman, tumatawa, ngumiti ka. Oh.
Ha? Dalawa, oh.
Boss. Oh. Parang di naman yata ako nagkamali sa pagkuha kay Maika eh. Di ba?
Sipag siya.
Sipag.
Magiliw pagdating sa mga customer. Sa totoo lang, mas magaan sa shop pag nandito si Maika.
Silver with silver. Oo, kukunin na.
Okay. Perfect.
Perfect.
May mga blouse pa to. Yes. Ah, sige po. Pwede nating i-fit yan. Tara, i-guide ko kayo. Ito yung fitting room. Let's go. Halika na.
I think I'm falling, falling in love with you.